Ay, magandang tanghali mga ano, mga kayupak, mga kasangga, mga katropa. Kain tayo. Ay, magandang tanghali mga ano, mga kayupak, mga kasangga, mga katropa. Kain tayo. Ay po, ang, ang, ang ulam ko, bangus na may ano, bangus. Bangus at ayun, atay ni Miss Abno. Eh, Prinsesa Athena, atay. Inadubo, <laughs> inadubo ko yung atay ni uh, Miss Abno, ana-ana. Na papaya, bangos, ayun, makain ko. Kain tayo. Salamat ah. Yung unang subo ko kay Manager Burgundy. Mm. Ayun, pangalawa, kay Abno, ana-ana. Yung atay niya, kinain ko. <laughs> Ayun ito, papaya ni Ate Babes. Yan. Mm. Sarap ng papaya ni Ate Babes. <laughs> Sarap. Lasang papaya, Ate Babes. <laughs> Tapos ito, bangos ni Idol Baliktad. Yan, bangos. Puting-puti ang bangos. <laughs> Puting-puti ang bangos ni Idol Baliktad, oh. Mm. Sarap. Yan, kangkong ni Ate Lakwa. Ate Lakwa, kangkong mo. <laughs> Ano pangyari buhay? Bangos din ito ni ano. Natin sila din dalawa dito ni Idol Baliktad. Ay, kumpare nga Raiders. Yan. Dalawa sila, may bangos. <laughs> Eh, hindi ako pare. <laughs> Diyan. May bangos ka rin. Oh.
Ayun, kangkong ni Mates, kangkong ni Alas. Yan. Mm. Sarap. Ito, sabaw ni Ate Munya. <laughs> Ate Munya. Ah, higupin ko mga Ate Munya sabaw mo. Hmm? Medyo malat-alat na <laughs> Ate Munya sabaw mo. Ate Munya. Ate Agaganda. Yung bago si Idol balik na, tapos si Kumpare Riders. Yung pinagsabawan, yung sabaw nilang dalawa. Bale, ikaw na at Ate Agaganda may-ari nito. Lasahan ko Ate Agaganda. Masarap. Mm. Medyo malat-alat Ate Agaganda yung sabaw mo. <laughs> Wala. Walang panama si Miss Abno dito sa sabaw mo, sa lasang sabaw mo Ate Agaganda. Mas masarap ang sabaw mo. Mm. Ang sarap. Uh, medyo malat-alat na konti. Tapos may ano, malinamnam. <laughs> Si ano kasi, ano, Manager Burande, si Miss Abno kasi. Ano na yan, lagi na lang yan, ano, uh, tawag doon, adobo o di kaya barbecue. Wala na sabaw yan. Uh. Yung ano, yung prito, prito ba? Prito, yung anong tawag doon? Uh, basta yun ang prito. Oh, hindi ko alam sa English ang prito. Ano, aba, ano mga English ang prito? Pret? <laughs> Hindi, ah, parang dry na yan siya. Dry na siya, Miss Abno. Oh. Wala na sabaw yan. Masarap, masarap ang sabaw ni Ate Munya. Mm. Tapos yung kangkong ni Mets, kang, kangkong ni Ate Agaganda. Ayun, malit na. Ito, malit din na kangkong ni ano ito eh. Miss Abno, maliliit ang kangkong ni Abno eh. Maliliit. Small size. Mm. Sarap. Ito rin oh, may tira pang bangus pa rito. Mm. Bangus ni Wingman. Wing. Kulay itim saka kulay puti ang bangus mo, Wing. Oh. Tingnan mo. Mm, sarap yun. Mm. Masarap.
Pero hindi ko makalimutan, sabaw ni Ate Gaganda, malat-alat na konti na malinamnam. Sibor, um, tawag doon. Ano tawag doon? Yung suwabe. Um. Ate Gaganda, oh, may, meron ka pa tirang sabaw. Higupin ko uh, sabaw mo, Ate Gaganda. Mm, sarap. No? May halong paminta. <laughs> Sarap. Uh, hanggang dito na lang muna. Mga kayupak. Ano, salamat ha. Masarap, sarap kamayin ang um, ano, bangus ni ano ni Idol Baliktad tapos ni Idol Kumparing Rider. Masarap kamayin, oo. Kahit sana ang gulo naman, masarap talaga kumain na, na kinakamay. Kainin mo tapos kamay ang gamitin mo, masarap. Mano, ma alam ni Manager Burgundy yan. 'Di ba Miss Bay? Masarap na pagka kinakamay, no? Oo. Panalo. Masarap. Tapos yung maling ni ano, kanina yung inalmusal ko mga kayupak, yung ulam ko kanina, maling ni Miss Abno. Mm. Konti lang, bakit kaya natutuyo yung maling ni Miss Abno, no? Ay, wag mo na sa tao na, hindi yata umiinom ng sabaw ng buko yan eh. Oo, si Miss Abno, kaya nadadry. Mano, um, garantisado, pag mga sabaw ni Ate Agaganda, garantisado, oo, masarap. Tapos ano, ah, uh, dyan, ngayon twenty twenty-five dyan, i-try mo magkasala, oo. Humigop pa rin na sabaw ng ano, um, bangos ni ano, ni Wingman, ni Kumparing Riders, sabaw ni Kuya Matche, tapos sabaw ni Idol Baliktad. Lalo na yung sabaw ko dyan, malasahan mo. Hanggang nabubuhay ka, hindi mo makakalimutan ang lasa. Masarap. Oh. Mano, ah, tawag doon, kumpleto sa timpla. Oh, masarap, basta masarap. Na parang napadami yung kain ko ah. Pero in fairness, masarap yung ano, papaya ni Ate Babes Golden Heart. Masarap. Oh. Kinain ko yung ano, yung papaya, manibalang, tapos may ano, may halong gata ng nyog. Ang sarap, ang sarap ng papaya ni Ate Babes Golden Heart, no?
Kailanman hindi ko makakalimutan ng papaya na yan. Oo. Lalo atsara, maasim-asim na konti pag ginawa mo atsara, masarap. Aywan ko lang yung ano, ewan ko lang yung pakwan ni ano, mamaya ang dessert ko, pakwan ni Manager Burgundy. Lasahan ko lang. Yung mapula-pula ba, yung <laughs> ay, Manager Burgundy, nakaka-relate na. Malamang na hindi pa natatapos yung video na papanoorin niya. Nakabungis-ngis na yan si Manager Burgundy. Hindi ko alam bakit masaya si Manager Burgundy pag ako kausap niya sa panel, sa mga live. Hindi ko alam. Hindi pa ako, nagsisimula pa lang ako magsalita. Nakatawa na yan. Hindi ko alam. Baka, lalo na pala kung magdikit ang katawan namin. Siguro ang tawa yan, ta- ano, uh, harap likod. Oo. Sa panel pa nga lang, parang ano, parang masaya na siya. Oo. Pag nag nagharap kami sa ano, nagharap kami sa panel, sa mga live, nag umaakit ako sa mga live. Nagkakasabay kami dalawa. Oh, masaya siya. Oh, na hindi ko nakita siya na ay, yung matured na ano, smile. Pang teenager ang tawa ni ano, Manager Burgundy. Oh. Tapos ang tawa naman ni Ate ano, Ate Lakwa, yung parang ano ba, pang seventeen years old, yung parang first time. Oh, matining na medyo energetic. Ayun naman yung tawa ni ano, ni Miss Abno. Ay, Diyos ko po, parang nasa loob lang ng ano, balde ang, ang tunog. Oh, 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 oh. <laughs> Parang ganyan lang. Oh, akala mo natalian sa tagiliran eh. Ay, wala, hindi ka wala. Hindi ka ganahan pag yan lagi araw-araw marinig, ma-high blood ka lang. Pero yung tawa ni manager, ano, Manager Burgundy, ang sarap, masarap sa pakiramdam mo, nakakawala ng pagod. Tapos yung ano, yung tawa ni Ate Agaganda, Ate Munya, katamtaman na, pang katamtaman na edad. Oh, yung parang ano ba, yung mga second time, uh, four, four times, yan, mga gano'n pakiramdam. Ma, um, subukan nyo, subukan nyo, pakinggan nyo ang tawa ni manager, uh, ni ano ni Manager Burgundy, ni Ate Lakwa, ni Mates, ni Ate Agaganda, Munya. Ang malupit na tawa kay Ate Munya eh. Oo. Sagad na sagad ang tawa niya. Oo. Maganda, maganda. Ewan ko lang, yung tawa ni ano, baka nagbago na yung tawa ni Miss Abno ngayon. Hindi ko alam. Kasi twenty twenty-four, wala. Parang, ano eh, parang singaw yung isma, ay, smile niya. Yung tawa niya ba? Ah, parang ma, na, mauutas na, parang nagiging, ano, nag papang-abot na lang yung paghinga niya eh, yung ang tawa niya. Tumatawa na wala ng boses. Oh. Ah, sige, hanggang dito na lang ha, mga kayo pa nga. Salamat and advance happy Valentine. Thank you.